Nakarating din kami sa bahay ni Lodge Charpor Pier all the time. Ito yung bahay niya.
Ayan o.
At ito na po siya. <laughs> Kumusta na? <laughs>
Tranquila.
Yan pala mga Lods yung puno ng lapnisan.
Ya, may bunga.
May bunga niya. Yaho. Ang puno ng lapnisan.
Iba na eh. Iba na sa lapnisan din eh. Hali tayo. Ang pangako.
So mga Lods, dito na kami sa bahay ni Charpor Peel all the time. At meron din siyang kuro-kuro.
Nano mayroon.
Nagtatanong kung anong luto ng kambing. Ako, ako, ako na lang daw magluto. Try natin ang adobo. So mga Lods, yan. Si Mang Kepweng at si Charpor Pier all the time.
Eh.
At si Bossing.
Ihatid ko na tabi manoy ang kuan.
Adi pa na na.
Eh.
Eh mga Lods, ang daming kuro-kuro.
Yung guys, oh, isa ito sa may puno ng lapnisan.
Tsaka puno ng lapnisan.
Daming lapnisan dito sa bahay ni Chacoper.
Ayun o. Yan pa mga Lods, oh, kuro-kuro. Hmm. Daming puno ng lapnisan, oh. Dami niyang puno ng seedlings. Lapnisan, lapnisan ng hiwa. Ayan. Sigurado yung mga chismosa. Usok ang gilagid <laughs> ni. Matamis nga ya.
Sili.
<laughs> Siling demonyo. Meron din pala dito. Kala ko sa akin lang meron. Uh, Carolina Reaper. Yung tawag dito mga Lods.
Ikuling ulit kay mga.
Pasensya na, boss, ano, Boy Pulpog. Di ka namin isama. <laughs>
Ang idol Pulpog.
Pasensya na kayo. Biglaan lang to.
Francis Paras. D I Y. Noel Pulga. Ang pobreng maestra. Uh, Jeremy Escorial. Escorial. <laughs>
Vlogger. Puro, <laughs> puro, puro vlogger na.
Uh, Louis Pedido, Louis.
Yan, shoutout sa inyo mga Lods. Nandito kami sa bahay ni Char Purple all the time.
Maestra namin. Kailang ka uwi.
Pasensya na kayo at hindi kami nakapagsabi na kami pupunta dito. Bali biglaan lakad lang namin ni Mang Kepweng. Ang daming bunga mga Lods ang ano, Carolina Reaper. Yung pinakamatamis na sili sa buong mundo. Yan mga Lods, oh, may bunga yung ano, lapnisan.
Ito, taas oh. Ito sa taas.
Yung bunga ang dami oh. Yung puno ng lapnisan mga Lods oh.